Yan. Kalma po ang panahon, kalmang kalma. Ayun po, update po sa ating panahon po na may bagyo po. Yan, bagyong Crising. Ang bagyong Crising po din sa lugar po natin ay hindi naging mapaminsala kundi nakatulong pa para madiligan po yung ating mga pananim. Oh. Yan, salamat po Panginoon. At kumbaga nadiligan pa yung mga igang pananim po natin. Oh, yan oh. Ganito po ang, pero naramdaman din po naman yung pagkakulimlim. Ay di yun laang po. Kumbaga normal po sa isang panahon, oh, kumbaga normal po ba naging ano, hindi naman ginusto natin na ano, kumbaga maganda po at may naidulot pa rin na sa pagka ano ng panahon, pagkadilig, oh, yan. At gawa ho ng kung hindi umulan ay di didilig pa kata. Oh. Yan, medyo may pagkakulimlim nga po at masama po ang panahon ay. Oh. Puntahan po natin yung iba pa nating palayan doon. Ah, pananim, pananim po doon. Oh. Yan po ang naging panahon pero masama din po yan. Salamat po naman ano, sana po na may wala na rin ang paminsala kung tayo po ang masusunod. Oh. Nagkatubig yung mga dapat magkatubig. Oh. Ayos yung mga taniman po natin na nangangailangan ng tubig. Nabasa niya. Ya, ganito lang po ba? Buong, buong araw po ganito. Ulan, pansin kaya na naulan. Sa tubig ito kita. Yan. Kalma po ang panahon, kalmang kalma. Oh.
Kumbaga parang naibigay po sa atin ang pabor na dilig. Yan, tulad po na rin mga saging, hindi naman na ano nga, nadiligan lang. Gumanda pa. Oh. Maayos na rin pala natin na rin ano. Balag po. Mm. Ayun oh. May bunga ng ating pipino. Mm. <laughs> Harvest na natin to. Pipino. Hindi na nakataas. Mm. Katubig din itong balon, no? Mm. Pipino. Ayos. Nadiligan. Nadiligan ang buong taniman. Sitaw. Sadya po naman giri yan. Sadya ng giri ang ating pakabagat. Ah, kapal ng bulaklak. Oh. Maaligansa po ang halaman pagka ganito nadiligan, no?
Yun, ang lahat po pinagpapasalamat natin kasi nga ho, unang-una, pabor po, o kumbaga pabor ba? Lahat po naman pagka ano, pasalamatan po natin, oh. Pabor yung pagkaulan. Oo. Yan na po ang buong ganap din sa ating taniman. Nakakasitaw na ulit tayo. Kulimlim ang paligid. Ari po, ginaling pa tayo manggulay. Oh. Fresh na fresh. Oh. Ang gawa ko, buklo. Para mas higit na mas dumami pa po ba? Mm. Mm. Dami dito bumabagsak na sa daan. Mm. Mm. Nagataan po natin na rin ay. Oh.
Laki ng pabor sa atin po yan. Oh. Basang-basa po yan. Oh. Ayan po, bali yan po ang naging pabor sa atin. Oh. Nabasa ang buong taniman po natin. Yan. Tayo po ay mag-iingat lahat. Oh, yan, ingat po lahat. Happy lang po. Ayan, bali po pala ano. Ah, uh, kung di pa po kagsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang. Pa-click na lang po ng notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Yan, hanggang dito na lang po. Ingat po palagi. Happy lang po. Bye.